Ika-29 na Kabanata. Ang handog sa pagdiriwang ng bagong taon. Sa unang araw ng ikapitong buwan, magdaraos kayo ng banal na pagpupulong at huwag kayong magtatrabaho. Sa araw na iyon ay hipan ninyo ang mga trompeta. Mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para sa akin. Ihandog ninyo ang isang batang toro, isang lalaking tupa at 7 walang kapintasang tupa na tigi-isang taon pa lamang. Samahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harinang minasa sa langis para sa toro, isang salop para sa tupa at kalahating salop para naman sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng inyong mga kasalanan. Ang mga handog na ito'y bukod pa sa mga handog na susunugin at handog na pagkaing butil at inumin sa bagong buwan at sa araw-araw. Ito'y susunugin ninyo upang ang usok nito'y maging mabangong samyo kay Yahweh. Ang handog sa araw ng pagtubos ng kasalanan. Sa ika-10 araw ng ikapitong buwan, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayong kakain ni magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para kay Yahweh. Ihandog ninyo ang isang batang toro, isang lalaking tupa, at 7 tigi-isang taong tupa na pawang walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harina na minasa sa langis para sa toro, isang salop naman para sa tupang lalaki, at kalahating salop naman para sa bawat tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito ay bukod pa sa pang-araw-araw na handog para sa kapatawaran ng kasalanan, handog na susunugin at handog na pagkaing butil at inumin. Ang handog sa pista ng mga tolda. Sa ika-15 araw ng ikapitong buwan, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon, at 7 araw kayong magpipista bilang parangal kay Yahweh. Kayo'y magdala ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para kay Yahweh. Sa unang araw, ihahandog ninyo ang 13 batang toro, 2 lalaking tupa, at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harina na minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop para sa bawat lalaking tupa, at kalahating salop naman para sa bawat tupa. Sasamahan din ninyo ito ng nakatakdang handog na inumin. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan.
Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na handog. Sa ikalawang araw, ang ihahandog ninyo'y 12 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan ito ng handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ikatlong araw, ang ihahandog ninyo'y 11 batang toro, 2 lalaking tupa, at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ito ng handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ikaapat na araw, ang ihahandog ninyo'y 10 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ikalimang araw, ang ihahandog ninyo'y 9 na batang toro, 2 lalaking tupa, at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng mga handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ika-6 na araw, ang ihahandog ninyo'y 8 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng mga handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ikapitong araw, ang ihahandog ninyo'y 7 batang toro, 2 lalaking tupa, at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ninyo ito ng mga handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ikawalong araw, magdaos kayo ng banal na pagpupulong at huwag kayong magtatrabaho. Sa araw na iyon, mag-aalay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para kay Yahweh. Ito ang inyong ihahandog, isang batang toro, isang lalaking tupa, at 7 tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Ito'y sasamahan ninyo ng handog na pagkain butil at inumin gaya na nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Ang mga nabanggit ay ihahandog ninyo kay Yahweh tuwing ipagdiriwang ang mga takdang pista, bukod sa mga panatang handog, kusang loob na handog, handog na susunugin, handog na pagkain butil at inumin, at handog na pangkapayapaan. Lahat ng ito ay sinabi ni Moises sa mga Israelita ayon sa iniutos sa kanya ni Yahweh. Ika-30 Kabanata. Mga tuntunin tungkol sa panata ng isang babae. Sinabi ni Moises sa mga pinuno ng bawat lipi ng Israel, "Ito ang utos ni Yahweh. Kung kayo'y mayroong panata kay Yahweh, huwag kayong sisira sa inyong pangako. Kailangang tuparin ninyo ang bawat salitang binitiwan ninyo. Kung ang isang dalagang nasa poder pa ng kanyang ama ay mamamanata o mangako kay Yahweh, nang naririnig ng kanyang ama at hindi ito tumutol, may bisa ang panata o pangakong iyon. Ngunit, kung tumutol ang ama nang marinig ang tungkol sa panata, walang bisa ang panata ng nasabing dalaga. Wala siyang sagutin kay Yahweh sapagkat hinadlangan siya ng kanyang ama. Kung ang isang dalagang nakapanata o nakapangako ng wala sa loob ay magkaasawa, mananatili ang bisa ng panata o pangako kung hindi tututol ang lalaki sa araw na malaman niya iyon. Ngunit, kung tumutol ang lalaki sa araw na malaman niyon, mawawalan ng bisa ang panata ng babae at hindi siya paparusahan ni Yahweh. Kung ang isang byuda o babaeng pinalayas at hiniwalayan ng kanyang asawa ay mamanata o mangako, ang bisa nito ay mananatili. Kung ang isang babaeng may asawa ay mamanata o mangako, may bisa ito kapag hindi tumutol ang kanyang asawa sa araw na malaman niya ito. Ngunit, ang panata o sumpa ng babae ay hindi magkakabisa kapag tumutol ang lalaki sa sandaling marinig niya ito. Siya'y walang sagutin kay Yahweh sapagkat tutol ang kanyang asawa. Anumang panata o pangakong gawin ng babae ay walang kabuluhan kung tututulan ng kanyang asawa, ngunit magkakabisa kung sasang-ayunan nito. Kapag hindi tumutol ang lalaki sa araw na malaman niya ang panata ng asawa, may bisa ang panatang iyon. Ngunit kapag pinawalang bisa niya iyon pagkaraan ng ilang araw, siya ang mananagot sa di pagtupad ng kanyang asawa. Ito ang mga tuntuning sinabi ni Yahweh kay Moises tungkol sa panata ng mga dalagang nasa poder pa ng kanilang magulang o ng mga babaeng may asawa na.